Hi guys, ito yung aming tanim na kamatis. Ang dami na niyang bunga. Tingnan niyo guys, oh. Ay, ang dami na. Nung nakaraan, tinanggalan ko lang sila ng mga dahon. Ngayon, oh, ang dami na niyang bunga. Kakatuwa naman, oh. Dami. Thank you, Mama Senia. Nakaka-inspire yung garden nyo. Kaya ito na. May garden na din ako. Daming bunga, oh. Puro buko pa sila. Ayan, oh. Yan. Dami. Matagal-tagal pa siguro to bago mahinog. Babago pa, oh. Pero ang dami nila guys, no? Ang dami. Ayan. Dami pa ding bulaklak. Ayan, dito tayo sa isang line. Ito yung medyo huli. Bulaklak pa lang. Pero may buko na din, oh. May mga bunga na din. Maliliit pa lang. Mas nauna yung isang line ng 1 week. Ayan. Ang dami nila. Thank you guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you.